Hey guys, kwentuhan lang tayo, no? Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga behind na ginagawa kong racket at pagsasacrifice. <laughs> Magkapera lang. Ako kasi hindi kami nasanay sa utang mula nung bata. So, pag meron kaming kailangan bilhin, pinag-iipunan namin yan at pinagtatrabahuan kaming lahat sa family. So, kami tatlong magkakapatid, independent kami, may kanya-kanyang pinagkakitaan at nakakatulong na ngayon sa magulang namin. Hindi yung kami yung umaasa sa magulang namin. So, yung iba, akala nila ang dami-dami kong pera. Kung followers ko kayo, alam nyo na na-scam na ako. Wala akong ipon yung sa last relation ko sa lesbian kasi puro labas yung pera ko. And ngayon, this year, 2025, meron akong malaking pinagkagastusan para naman yun sa sarili ko. Parang for me, yun yung the best na regalo ko sa sarili ko after 17 years of being married sa tatay ng mga anak ko. Sa first boyfriend ko, eh, naging tatay ng mga anak ko. So, nag-file ako ng annulment this year. Kaya alam niyo naman pag sinabing annulment, so malaki-laki ang kailangan natin. So, ang dami kong racket talaga na pinapasok ngayon. Pati ngayon dito sa mga, kasi election, 'di ba? So, pinapasok talaga yan lahat-lahat. Kasi sa tindahan, malaking tulong din yung tindahan. Pero syempre, may anak ako eh, may iba akong mga bayarin. Lalo na ngayon na ina-active ko ulit yung SSS ko. So, dagdag sa bayarin yan. And, alam niyo yun,
May karton kaya dyan, ma'am?
alam niyo ba, sa ibang mga racket ko, ang konti lang talaga yung bayad sa akin, yung tamang, siguro yung iba tatanggihan, ano ba yan, ang konti-konti lang naman yan, ganyan, tapos napakahirap ang pinapagawa. Parang ganon siguro. Kasi kahit sinasabi ko sa iba, ang konti nga naman talaga ng bayad para doon sa ginagawa ko. Pero kinukuha ko siya, ginagrab ko siya, kasi kahit konti yun, pag dumami naman yun, maiipon. Hanggat kaya ko, hanggat hindi masasacrifice yung tulog ko, hindi ako ganun kapuyat. Kasi healthy living din ako ngayon. Ayokong isa-sacrifice yung pagpupuyat na todong puyat, sa bebe ko lang ako magpupuyat. <laughs> I mean, kung kaya kong gawin at hindi mapapahiya yung nag-refer sa akin, kung sa tingin ko magagawa ko ng maayos yung trabaho ko, ginagawa ko, kahit maliit yung bayad. So, 'di ba? Tapos yung iba, kung maka-message sa akin, kung makautang sa akin, ang lalaki, magsisimula pa yan sa 20 mil, 20,000. Bihira may mangutang ng 5,000. 'Di ba? Ganun ba tingin niyo sa akin? May mga problem din ako na naka-only me, na hindi ko na siya pinapublic. More on good vibes lang ako ngayon. Kasi syempre, 'di ba, kung may problema ako, madadamay pa kayo. At saka yung mga basher ko, yung mga galit sa akin at yung mga nag-aantay na bumagsak sa akin, syempre matutuwa sila, 'di ba? So hangga't maaari, sinusolusyonan ko siya na mag-isa, especially kapag sa pagdating sa pera. And naniniwala ako doon sa salitang God will provide talaga.
No, hangga't na kaya mo siyang gawan ng paraan, thankful ako kasi kahit papaano kung nagigipit ako sa pera, nagagawan ko siya talaga ng paraan on my own. Kaya yung mga raket na pinapasok ko, maliit lang po talaga yung bayad sa iba, pero kahit papaano ay meron. Sa social media ko, hindi yan, ano, tignan nyo naman yung views dyan. May buwan, halos 1 year ako before na walang kinita kasi kailangan may $100 ka bago sumweldo. Buti nga ngayon, $25 na lang yung minimum. Pero yung iba, naku, minsan $25 sakto lang sa isang buwan ang kinita. 25 times 56. May na lang sa isang buwan, may 1,400 ako, may 1,500. Hindi porket nagba-vlog malaking sweldo, tinitignan din po yan sa mga views. Ang liliit lang ng views ko. Diba? Sadyang hindi lang ako ganun ka luho or bili ng bili ng hindi naman kailangan, hindi importante. Kaya alam nyo, pag napipili ako, thankful ako kasi sa dami ng vloggers ngayon, content creator na ang gagaling din at ang tataas ng following, na ang bilis tumaas ng following nila. Sa akin nga, ang tagal na na-stuck sa 114,000. Eh, yun, thankful ako doon. Yung mapili ka pa lang, yung parang yung manominate ka, 'di ba? So, yun, thank you so much. Yun lang yung gusto kong iparating sa nangungutang sa akin na akala ang dami-dami kong pera, pero nagsusurvive lang din ako sa pang-araw-araw, hindi lang halata. Hindi lang siya halata, pero ayun, meron akong pinag-iipunan din for the future. Kaya hindi po talaga ako nagpapautang at wala akong maipapautang sa inyo kasi may sarili din akong pangangailangan na ginagawa ko ng paraan dahil ayokong makaperwisyo ng ibang tao. So, yun lang.